So good morning, good morning. Pupunta tayo ngayon sa may park doon. Sa may mahaba doon na party. At tayo mag-jogging-jogging mga idol. Ayan, time check tayo, alas 5:20 ng umaga. So kailangan natin magpapawis para matanggal yung kolesterol sa katawan natin. Tapos doon lang na tayo mag-exercise. Mag-warm up tayo doon bago tayo mag takbo. Alright, let's go. Yung mga lods. Ito yung ano, ito yung park. Ito maganda mag jogging tuwing umaga, lalo na pag taglamig. Ayan. Ayan, so dyan tayo magja-jogging ngayong umaga. Try natin mag papawis. Medyo lumalaki-laki na kasi yung tiyan natin mga idol, master. So kailangan natin magbawas ng timbang. At mabigat na tayo lumipad. Ah, lumipad. Tumalon pala mga idol. Ano ako, kalapati? Alright, let's go. So kita-kits sa loob para mabidyohan natin. Ayan, pasok na tayo dito sa park. Ming! Stretching, stretching. Ayan, dito yan sa loob mga idol. So ikot muna tayo ng paganon. Tapos balik tayo. Pero mag stretching muna tayo doon sa bandang unahan. Ayan. Ayan, ang daming pusa dito. Ming! Kamusta kayo, Ming? Teka, kain lang kayo dyan ah. Dito tayo sa unahan. Magkuhan. Ang ganda ng environment dito. Kahit mainit, humid. Meron tayong malakad-lakaran dito mga lods. Ayan. Tapos mag-stretching tayo dun sa unahan. Ang mga soccer base nila. Marami-marami nagja-jogging dito. Assalamualaikum. Good morning. Good. Ayan, so mag-stretching tayo banda doon.
Ito yung ano dito mga idol. Ano gusto? Okay, stretching tayo. Stretching mga idol. Okay, right. So let's go na mga idol. Takbo na. Ikutin natin tong ano, tong park. Yun pala yung ginawa namin ni Master Ed, yung bahay na yun, oh. So, shoutout sa'yo Master Ed. Shoutout kay Master Sadiq mo ako. Tsaka shoutout sa lahat ng mga anglers dito sa Saudi Arabia. Jogging-jogging tayo mga idol. Pagod din. Saglit lang. So ito pa pala yung dugtong niya dito mga idol, oh. Ginagawa pa. Hanggang doon sana yan sa dulo yun, mga palaruan pala yun doon. Sa dulo.
So, grabe na pawis natin mga idol. Ayan o. Labas talaga yung cholesterol mo. Ah, ano yan? Cholesterol. Cholesterol. Ayan yung park. Ayan o. So dito maganda mag-jogging-jogging sa tuwing umaga mga idol. Ayan, so shout out pala sa gustong mag jogging sa umaga dito sa may Aramco Park. Malapit lang to sa accommodation ko, doon lang sa kabila accommodation ko. Kaya okay dito mag-jogging mga idol. So tsaka magiging healthy din yung ano natin, katawan pag lagi tayo nagja-jogging. Nag-start lang ako kahapon, so continue na to. Sige. Alright, let's go. So yan. Inom tubig. Ngayon, papunta na naman tayo dito sa kabila. Kanina, doon tayo sa kabilang dulo. Ngayon dito, ikutin na naman natin dito sa kabila. Yung dulo nito, highway na mga idol. So, tingnan natin. Tapon muna natin itong ating basura. Ito lang yung tubig nating dala. Ayan. Assalamualaikum. Bah, sumasagot siya. Assalamualaikum. Suplado kayo ah. Suplado sila mga idol. Let's go. Takbo na naman tayo, Lods.
Mabigat na kasi yung katawan ko pag tumalon eh. Pero dati kasi, nung high school ako, player kasi ako dati na ano, ng triple long jump, 200 meter dash, tsaka high jump. Ngayon medyo nagkaedad-edad na, mahina na ang tumalon. Hindi na kayang umabot ng ring. Pero dati, sinasabitan ko yung mga standard na 12 na ring. Abot ko yan, dalawang kamay. Pero ngayon wala na, mabigat. Kaya try natin ibalik. Kung kaya natin ibalik yung talon natin. Para yung team natin, gugulatin na lang natin. Mabigat na nga yung katawan ko. Kaya kailangan natin magbawas ng timbang. Andyan lang pala yung bahay ko. Yan. Kung nakikita niyo yung puti na yun doon sa dulo. Yan. Yan yung accommodation ko, mga idol. Ito na yung sinasabi ko sa yung highway. Yan. Highway na yan. Sa gilid. Ako dumadaan papuntang court. Yung court na doon sa kabila. Ayan. So, against the light tayo. So, yun, mga idol. Ang ganda dito. So, ikot pa tayo ng ikot. Malayo pa naman yung time para sa trabaho eh. Ayan. So, dito tayo. Ayan, ganda tambayan dito. Maganda yung pagkakagawa nitong pasyalan na to. Pagka ano, mga idol, pagka gabi, hapon, pagdating ng hapon, dami-dami ng tao dito. Nagwo-walking walking. So magandang ideya to, yung ginawa nilang ganito. At least kahit papano makakakuan tayo, makapag-exercise, jogging jogging.
Ayan. So dito tayo. Magpa-practice tayo ng talon dito. Oh, doon na lang pala tayo sa unahan mag-practice ng talon. So yung mga idol, grabe, basang-basa na ako mga <laughs> lods. Ayun oh, tulo-tulo na oh. Para na akong nag-swimming. Grabe yung pawis. Ayan. So pagdating doon sa dulo, magpa-practice tayo ng talon para umangat-angat na yung kuha natin, yung talon natin ba, sana bumalik sa dati kung gaano tayo kataas tumalon dati. Kasi doon sa sukat kasi dati, nung naglalaro akong basketball, ang tawag sa akin doon Texas. Yung mga 6 flat, 6'1, 6'2 sa talunan. Kuhan ko yan dati. Nakukuhanan ko pa ng bola yan dati. Saka doon sa sukat, nag-champion kami. Yung pinakamataas na kasama ko doon, 5'11. Pero nag-champion kami noon. Ang kalaban namin ng mga security, mga matatangkad, mga 6'2, 6'1, 6 flat. So shout out pala sa iyo kay Tikdot. Yan, yung taga Surigao yata yun. Tropa ko, ang taas din tumalon yun. Pag nagsama kami dalawa, halos walang maka sa talunan lang. Kaya Texas tsaka ano tawag sa amin nun dati? Dalawa. Grabe na pawis ko mga idol. Hey, excuse me po, may message ka.
I tried. I tried so hard and got so far.
Alright mga idol, pagod din. Tayo uwi din mga idol, bukas na lang ulit. At tayo magpapahinga pa. Ay trabaho pa tayo. Bilang yung pawis na tayo kahit papano. Pagod din.
At saka tumataas na rin yung init mga idol. So yun mga idol, palabas na tayo dito sa park. So siguro doon na tayo didiretso para mag-shortcut tayo doon sa kabila. Parang pareho lang nila malayo. So doon na tayo guys. So salamat sa pag sama mga idol. At maraming salamat sa walang sawang suporta sa ating YouTube channel. Kaya sana kung napadaan ka lang sa YouTube channel natin, Katropa Fishing Adventure, paki-like naman tsaka paki-subscribe naman po mga master idol, para umabot na po tayo ng 2K. Hindi na rin kasi ako nakakapag live stream. So babay na sa park na to. So, maraming salamat. So everyday magkita tayo dito. Assalamualaikum. Kif al-hal? Aba. Meow. Oh, sama ka? Halika. Sama ka tayo, pakakainin kita, Miming. So palabas na tayo. Maraming salamat mga idol. So ulitin. Tomorrow again.